Grabe nga ang Minnesota Timberwolves at walang sinayang na panahon sa laban, walang chance na ibinigay dito nga sa Warriors. No show ang mga inaasahan dito ng Golden State sana natutulong sa kanila, absent sa laban. At parang ngayon nga lang sumuko ng ganito sina Stephen Curry at Coach Steve Kerr na panghinaan ng loob. Buhay pa ba or uwi na? Game number 5, laglagan ng Golden State Warriors at Minnesota Timberwolves. Kung manalo ang Warriors, baka makalaro si Steph sa Game 6. Kaya for sure gusto nang tapusin ito ng Minnesota. Start na agad tayo sa ating first quarter. Si Julius Randle ang unang pumukol sa labas. Pasok nga yan at pailing-iling matapos niyan. At talagang high intensity ang paglalaro sa depensa netong ang Wolves. Pero close game lang naman tayo, 10-7 sa ating unang timeout. Nag-zone defense din dito agad ang Warriors pero binasag yan agad ni Anthony Edwards ng kanyang 3-pointer. Ganda pa ng atake ni Naz Reid dito, naging alley-oop dunk. Pero ang mga Warriors young stars, itong si Brandon Podziemski lalo na si Jonathan Kuminga, abay sila nga nakikipagsabayan sa Minnesota. Quick 7 points ang ginawa dito ni JK off the bench. Pero nang dahil nga sa intense defense dito ng Minnesota Timberwolves sa buong first quarter natin na nagresulta nga ng easy points sa kanila on the other end, nanatili nga silang lamang after the first quarter, 30-23. Second quarter natin, abay walang humpay ang mamaw defense ng home team dito. Si DiVincenzo nagiging problema sa Warriors. Tuwang-tuwa nga ang kanilang bench. Samahan pa nga ng bully ball neto ni Julius Randle, inararo nga lang itong si Buddy Hield. Pero matapos niya ay naging sloppy basketball nga tayo, daming turnovers from two teams na actually nang inabang ang Warriors dyan. Naging 4-point game biglang laban natin. Tapos si Naz Reid umiscore pa dito sa ring ng Warriors. 3 points tuloy. And then si Buddy Hield, great one-on-one defense kay Edwards. Tuluyan ang nakadikit ang Warriors. Timeout na nga dyan ng Minnesota. 41-38 ang ating score. At dito hirap na hirap nga talaga ang Golden State Warriors na dumikit sa laban dahil every time ay may sagot itong Minnesota hanggang sa naging double digit lead na nga yan. And then si Julius Randle, tough 3-pointer pang ginawa dito. Napailing na lang si Steph sa kanyang nakita, hindi makapaniwala. Sayaw-sayaw itong si Randle. At sa ending natin, and one play pa para sa Wolves. 15-point lead sila to end the second quarter, 62-47. At dito sa ating third quarter, smelling blood in the water na itong Wolves team. Lalo pang binaon ng Warriors sa labang ito. Matapos ng 3-pointer ni Edwards, 18-point lead na ang advantage nila. At parang si Coach Kerr first time lang na sumukot manlumo ng ganito. Third quarter pa lamang tayo. Timeout nga dyan ang Golden State. Pero pagbalik naman sa timeout, buti na lang ay buhay pa pala itong Golden State Warriors. Pumapalag-palag pa dito sa Minnesota. Kaso every time ay sinasagot talaga sila ng Wolves team. Ayaw na silang pabalikin. At sa dunk pa dito ni Rudy Gobert, another timeout ang Golden State. 16-point lead pa rin, 78-62 with 5 minutes left. At dito sa ating final 5 minutes in the third quarter, abay parang ni-let go na nga ng Golden State Warriors ang labang ito. At talagang parang bumagsak ang kanilang energy, kaya naman umangat bigla itong ang Minnesota Timberwolves. 23-point lead in this third quarter.
At sa ending natin, nababa yun to 21 points after nga ng buzzer beater ni Kuminga, 93-72. Pagpasok ng ating fourth quarter, abay one big push ang binigay ng Golden State Warriors. Big run ang kanilang ginawa dito. Naging 12-point game ang laban. Timeout bigla itong Minnesota Timberwolves. Buhay pa ang Golden State. 97-85 ang score natin with 8 minutes left. At actually, naging single-digit game nga tayo, nababa sa 9 points. Pero itong Minnesota sa pangunguna ni Edwards, abay binalik ito sa 14. Hype nga ang buong crowd dyan. At hanggang sa huli ay kudos naman para sa Warriors dahil hindi sila sumuko, pero hindi na nga sila hinayaan pa ng Minnesota Timberwolves na dumikit pa and they just took care of business for the rest of the fourth quarter. Panalo ang Wolves, advance sa Western Conference Finals for the second straight year.